Button. Double tap to activate.
So pagawa na tayo guys.
Button. Double tap to activate. Double tap to activate.
Ayos na. Bilog na lang na kakabitan ng speaker. Oops. Hintayin na lang.
Device lock.
Galing mo!
Hello sa inyo guys. So ito na po yung ating ipinagawa <clears throat> na speaker box. Yan. So yun na siya. Kung matatandaan nyo guys, tanggalin muna natin to. Kasi ano lang to dito, props. Props pa lang to kasi hindi pa naman namamasilyahan to. Yan. Kung matatandaan nyo guys, yung pinicture ko nung nakaraan sa FB, eh, ito na siya. So ayan yung resulta. Yan. Yung ginawa nating style is yan na. Nangyari na. Dito yung ating tweeter horn. Tapos dito yung ating, yun, ito. Ito yan. So, ito yung didosin natin syempre. So ganun din sa kabila guys. So dalawang box yan. So hindi nga lang pa siya finish, gawa ng syempre mamasilyahan pa to para yung mga gilid-gilid is mahabol, di ba? Kaya yun, kailangan natin bumili ng masilya para mamasilyahan na ito at mapinturahan na din po. Ayan. So ipapakita ko sa inyo yung ating ginawang model na gantong ganto yung layout niya. May butas to sa side, lagayan ng tawag dito. Ito. Ito. Ayan. Ito siya. Ayan. Lagayan ng handle. Tapos sa likod syempre yung ano, yung speaker terminal. Tapos sa loob meron din yan dito sa ilalim, yung bilog. Kaya lang medyo madilim. So lagayan naman ng ano yan, para sa stand. Ayan. So kumpleto na to, ikakabit na lang. Ayan. Ito na yan lahat. Kakabit-kabit na lang to. So yun. So papakita ko sa inyo yung nilayout natin na style niyan. Ayan. Ayan. Ito guys. Ayan, kung makikita nyo. Ito yung ating ginawang layout. Ayan. Di ba? Kumpara nyo to sa kanina, meron siya dito. Andito yung butas sa taas nito, tapos ito. Tapos dito yung ano, ayan oh. So yun yung ginawa nating style. So bakit nga ba ganito yung style na ginawa ko? Kumbaga sa amin po kasi mga blind guys, kailangan nakakapa namin yung isang bagay para masabi namin na satisfy kami sa style, yung itsura niya. Ayan. Ayan oh. So meron din niya sa ilalim. Ayan oh. So yun yung ginawa kong style. So sabi ko, para maganda ka ako yung ganitong style. Kumbaga, yun. Kaya sinubukan ko. Kasi ang usual na nakikita ko kasi guys is puro ganito lang. Ganyan. 3-way to kasi, 3-way. Tapos pag 2-way naman, yung nakita ko kasi na 2-way, ano eh, isang ganito, tapos isang pinakamaliit na tweeter. Ayan. Yan yung nakita kong layout. Tapos ito concept kasi, sa concept kasi yung style to eh. Ito, nasa baba yan. Nandito yan, sa babang ganito. So, yun. Kaya sabi ko, try ko kaya na ano, ganito yung style, meron dito yung butas, saka dito. Dito yung tweeter horn, imbis na bilog yung kakabit. Di ba? So, sabi, tiningnan ko doon sa ginawa kong box. Sabi ko, try kong ganito yung gawin. Titingnan ko kung ano yung magiging resulta. Eh, yun yung lumabas. So, ito na nga. Diba?
Nakita na natin yung ginawa natin, yung plano natin na ganyan yung magresulta. Ayan, di ba? Ayan na yung result. Dito yung butas, dito yung tweeter horn, dito yung D12. Ayan. Ating two-way lang to guys, itong setup na to. Two-way. Balak ko sana lagyan ng ilaw dito. Ayan. Dito lalagyan ng ilaw. Kaya lang, iniisip ko kung anong klaseng ilaw ilalagay ko rito. Pero sa panahon ngayon, siguro nameplate muna. Para ano, nameplate. Ayan. So, yan yung magiging result. So, alam ko, sa pagkakatanda ko lang ha, walang stand na ganito yung style. Ganyan. So, kumbaga parang kung hindi ako nagkakamali, correct nyo lang ako. Ako pa lang siguro yung meron na ganito yung style pero pwede lagyan ng stand. Kasi yung mga kadalasan nakikita ko na may stand, screen na to. Screen yung buong harap niya. Nakatago yung speaker doon sa screen. So, ganun yung nakalimitan nakikita ko na di stand. Yung mga ZLX 12, yan. PLX 12. Yung sa Crown tsaka sa ano, sa Kibler. Halos same sila ng muka pero magkaiba naman ng ano, brand. So, yun. <laughs> So, ewan ko. Ako pa nga lang talaga yata. Or hindi ko rin alam, di ba? May mga gumagawa din na iba, mga sariling ano nila, sariling gawa, mga DIY box. Yan. Pero sa tingin ko kasi guys, mas matibay talaga yung papagawa ka na lang ng box na marine. Kasi mas alam mo yung kalidad ng box mo kumpara sa bibili ka ng buo na. Tsaka alam mo yung mga wattage, kung ilang watts lang ikakabit, yung ikakabit mo, di ba? Kasi minsan ano eh, sasabihin nung nagtitinda is 500 watts yan. Pero ang totoo naman palang wattage is ano, 300 watts lang, 350, ganun.
Oh no!
Kumbaga, parang sasang-ayon na lang sila doon sa tinatanong mong wattage kahit hindi naman yun. Yun.
So, yun lang guys. So, abangan nyo na lang yung mga susunod nating videos na maayos na to. So, magkakaroon pa to guys ng part 2. Part 1 lang to. <laughs> So, yun. So, salamat nga pala sa gumawa. Ayan, kay Kuya Yoyoy. Ayan. Siya po yung gumawa nito. At siya rin yung magmamasilya nito. Tsaka magpipaint. So, titingnan natin. Gagawa natin ng paraan kung makukunan din natin ng video yung pagmamasilya, yung pagpipaint. So, yun. So, yun lang guys. Yan. Papakita ko ulit sa inyo yung ating ano. Ito. Tingnan nyo mabuti. Yan. Ayan siya. Diba? Ayan na yan. <laughs> Kaya lang, syempre dito sa ating ginawa, hindi ito pantay kasi ano lang to eh. Parang pinaka model lang to na ganito yung mangyayari. Ayan, dito tsaka dito. Tapos dito yung tweeter horn, o, diba? So, yun yung style na ginawa natin. So, yun. Parang bata lang, ano. <laughs> Nagawa ng karton na speaker. Pero ano yan guys, model, yan talaga yung ginawa ko para accessible sa akin na ano, blind, na makakapa ko ano ba yung itsura pagka ganun yung ginawa ko, di ba? Yung nasa isip mo lang, pero ginawa mo sa papel, yan yun ang result. Imbis na drawing yung gagawin natin, is hindi naman tayo nakakapag-drawing kasi nga blind tayo. Mahirap naman sa braille gawin yun. Kaya mas maganda kung i-arts mo na lang. Ayan, o. Diba? So, yun lang guys. So, stay tuned. Peace!